Kumusta mga mangangalakal? Sa nakaraang video, ipinakita ko sa iyo ang aking mga bot at ang kanilang mga antas. Ngayon ay subukan natin ang tatlong advanced na kategorya bot, nang hindi binabago ang anumang mga default na setting. Binubuksan ko ang tester at makikita natin ang tatlong mga sitwasyon, kasama ang mga sumusunod na bot: Smart Hedge Advanced, Smart Grid Advanced Hedge, Gap Advanced. Susubukan ko ang tatlong magkakaibang bots na ito, na may mga pinaka-advanced na mga setting. Ang unang ipapakita ko sa iyo ang mga pinaka-advanced na mga setting. Ang unang pagsubok ay ipapakita ko sa iyo ang mga advanced na setting, at ang unang ipapakita ko sa iyo ang mga pinaka-advanced na mga setting. Ang unang pagsubok ay ipapakita ko sa iyo ang mga advanced na mga setting, at ang unang ipapakita ko sa iyo ang mga advanced na resulta. Sumusunod na mga parameter: gap percent, A R level, percent step, R B level size, factor, at basket profit. Pinapanatili namin ang default na listahan ng mga coin, at ang panahon ng pagsubok ay mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four. Ito ang mga setting na mayroon kami. Hayaang i-click ang buong ulat, at magsimula. Ang resulta ay kikitain ng one thousand one hundred eighty-eight dollars at maximum na drawdown na two hundred thirty-seven dollars. Ang mga ito ay mababawasan ng two hundred thirty-seven dollars. Ang mga ito ay mababawasan ng two hundred thirty-seven dollars. Ang mga ito ay mababa sa two hundred thirty-seven dollars. Ang mga ito ay mababawasan. Pagkatapos ang lahat ay naging maayos, mag-scroll pababa sa talahanayan ng buod, upang makita kung paano nabawi ang diskarte. Mahusay. Ngayon ay babalik ako, at subukan ang pangalawang bot, ang Smart Grid Advanced. Tingnan natin ang mga setting nito: R B percent, R B size factor, R B dynamic factor, at basket profit. Pananatilihin natin ang parehong yugto ng panahon, twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four. Magulat, magbukas, mag-click, at mag-click dito sa parehong oras. Tingnan mo ang resulta, profit na seven hundred twenty-two dollars at maximum drawdown na two thousand two hundred seventy-three dollars. Dito rin natin makikita kung aling mga coin ang gumaganap ng maayos, at alin ang hindi. Sa wakas, suriin natin ang Hedge Gap Advanced. Pupunta ako sa mga setting nito, makakakita tayo ng higit pang mga parameter dito. Ang tagal ng panahon ay twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four pa rin, at ang mga barya ay nananatiling pareho. Buksan natin ang buong ulat, at suriin ang resulta. Mayroon tayong tubo na two thousand nine hundred eighty dollars, at maximum na drawdown na one thousand two hundred seventy-one dollars, ibig sabihin ay dalawang daan at siyamnapu't walo bawat tubo, at isandaan at dalawamput pitong porsyento na drawdown. Hindi ito gumanap ng maayos, at maaaring may mali noong Hunyo ngayong taon. Suriin din natin ang kabuuang data para sa lahat ng mga barya. Kaya, tatlong magkakaibang bot, na may tatlong magkakaibang diskarte, gamit ang parehong mga default na setting, ay ganap na naiiba.